Sa walang tigil nating paghahanap ng magandang atraksyon dito sa Kabikulan, marami pa ding nakatagong magandang kalikasan ng ating lugar. Maaring nadiskubre na ng iba, ngunit hindi pa ng lahat. Gaya nito na isang bundok na bato na nakatirik sa isang magandang karagatan na kung tawagin ay Kabitan, na matatagpuan sa kostales ng Barangay Cutmo, San Fernando, Camarines Sur. At sa unang yugto ng paglalakbay ko sa lugar na to, binaybay ko ang halos dalawampu't walong kilometro simula siyudad ng Naga hanggang Barangay Cutmo ng San Fernando, Camarines Sur.
Alright guys, so magandang tanghali. At the moment, ten twenty-four na ng umaga. So papunta tayo ngayon sa dinadayong spot dito sa Cutmo. Ito daw yung Kabitan na kung saan meron daw hugis paa na malaki. And then yun ang titignan natin kasi nung huli kong pagpunta dito, yan ang pinapuntahan sa akin ng mga followers natin na meron daw dyan spot sa may dulo, yung dadaanan sa sementeryo. Ngayon, meron tayong pagkakataon para puntahan yan. So kasama ko ngayon si Ma'am, ayan.
Hello!
Asawa ni, ni Sir Pitugo, and then si Jordan, ayan.
Magandang man si
Please follow guys my ano, Dan T V channel guys.
Ayun, follow niyo. So kung makikita nyo, nasa pangpang kami ng karagatan. Ito yung mga bangka. So doon tayo pupunta sa may unahan yan. Batong yan, dadaanan natin yan, tatawid tayo dyan. So nandyan na yung sinasabing Kabitan.
Habang nilalakad namin ang dalampasigan na ito, ay ramdam namin ang hirap ng paglalakad dahil sa mabatong daan. At dahil hindi pa fully developed ang dulong bahagi nito, natural na makikita mo ang kalat sa bawat lugar na dinadaanan namin.
Turistang mga pupunta dito, yun yung pinupuntahan. Ang pagkakaalam ko, di ba pinuntahan to ni ano, ni Jessica Soho?
Ay, hindi pa po.
Pero meron yatang pumunta ditong sikat na newscaster. So, kung makikita nyo, ito yung karagatan.
At habang naglalakad ako, kapansin-pansin ang pamumuo ng makapal na ulap, senyalis na babagsak ang malakas na ulan.
Ayan, oh. So, yung bundok sa baba niya, sementeryo. Alam nyo naman na every time na may ganitong mga senaryo, ready tayo lagi. Kahit malayo nilalakad, okay lang yun. Ayun pa yung isa sa mga trip natin puntahan, yung mga sementeryo. So ayun, dadaanan natin yung sementeryo dito. Alright guys, so nandito kami sa may sementeryo dito sa uh, nasabing barangay ng San Fernando. So dito yung mga nilibing kapag may namamatay dito sa barangay Cutmo. So kung madaanan nyo, halos bato lahat ang matatapakan namin ngayon. Kasi nasa may karagatan lang kami, oh, sa pangpang. Lino ng tubig, oh. Grabe. So ito yung sementeryo dito. Halos talagang tinubuan ng mga kahoy, mga halaman. Pero hanggang ngayon nilibingan pa tong sementeryo dito.
Kung mapapansin nyo, konti lang ang nitso ang nandito sa harapan namin, dahil yung iba ay nasa likod at natatakpan na rin ng sitaasang punong kahoy.
Ayun, may mga kambing. So kailangan natin magdoble ingat kasi isang maling apak lang dito sa mga batong ito, sigurado tapilok tayo dito. Ay.
So parang konti na nakalibing dito sa sementeryong ito. Yan doon kami galing. Ayan, no? Grabe. So lumang luma na. Dito lang nilibing yung mga namamatay dito sa barangay na to. Hanggang ngayon daw. So papunta to sa may bakas, yung sinasabi nila dito. Yung malaking hugis paa. Pinaniniwalaan na paa daw ng higante. Sabi ko, makikita nyo yung gilid ko, sementeryo.
Sino bang mag-aakala na sa likod ng magandang tanawin na ito ay meron nakatagong sementeryo sa paligid nito? Isang maliit na sementeryo at lumang-luma na halos na hindi namin mapansin dahil sa kalat at kahoy na nakapaligid dito.
Kaso lang, ang kinakatakutan lagi sa mga ganitong lugar, yung masukal na daan, yung ahas. Ayan yung mga kasamahan ko, si Ma'am Graciel, tapos si Jordan. Ayan. So grabe ang daan dito, halos puro bato. Pero hindi nyo akalain, no, sa gilid ng ganitong lugar, may sementeryo. Kasi alam nyo dito sa lugar na to, pag na may namamatay, ang layo ng libingan. Ang daming dadaanan, matirik na daan, pabugsong daan. So, hindi pwedeng yung mga sakyan dito medyo mahina. Kasi delikado nga. Yung mga corals, oh.
Literal na malaking bato ang naaapakan namin, kaya doble ingat ang kailangan dahil isang mali lang namin, disgrasya ang pwede namin sapitin.
Ayun, makikita nyo. So, aakyat tayo dyan sa batong yan. Aakyat ba tayo dyan? Oh, yun. Yun ang malupit. <laughs> Aakyat tayo dyan. Dyan yung makikita yung sinasabing spot dito sa lugar na to. Kaso may aso. Ayan, oh. Karagatan. Nakita niyo yung bundok na yon? Yung islang yan? Daroanak yan. Papunta yan sa may Bikal. Tapos mainit. Ayun, so natatakpan daw. Kasi high tide ngayon eh. Doon pagdaan ko sa Naga sa tulay, sa may Mabolo, mataas yung tubig. So yun ang ina-expect ko pagdating ko dito, high tide ang tubig. At natakpan na. Alin yan dito? Ah, ito nga sinasabi niya oh. Hindi, kitang-kita pa din.
Ito naman kung tawagin ay bakas. Bakas na kung saan pinaniniwalaan na isang paa ng malaking higante. Bakas na matagal na nag-iiwan ng katanungan sa mga tao na nakakita nito.
Ito yung sa may likod. Kumbaga sa Bicol, buol. Laki nga oh.
Bakas sa sinasabi. Ito pinaniwalaan na paa ng higante. Tapos ito naman, napakalaking bato. Tinaas natin yan, anong nandyan?
Ano po, may kabilang ano pa po dyan? Parang ibang ano na po, ibang municipality na.
Ah, ibang munisipyo na. Ah, Bago Lataw. Bago Lataw is Minalabac.
Yes po, Minalabac na po.
Kabila daw is Minalabac na, Bago Lataw. Kita niyo yan? Ganito lang kaliit na lugar pero pag tinawid mo, Minalabac na. So akitin natin. Tapos palipad tayo drone sa taas. So yun yung sinasabi ditong bakas ng paa na malaki. Sobrang laki talaga. Kung tutuusin mo, kung totoo talagang higante ang dumaan dyan. Dumaan pa sa dagat. <laughs> Ito inaakyat namin ngayon. Dito yung view. Napakagandang spot.
Nasa tuktok na pala kami ng ano, Mount, Mount Everest.
Mount Everest. So kailangan lang natin maingat dito kasi pag napamali tayong apak dito, wala, babagsakan mo. Ay, bato. Ay, medyo delikado.
Nang narating ko ang tuktok nito, dito nakita ang linaw ng tubig na halos nagbeberde ang kulay.
Ayun, ang linaw oh.
Isang karagatan na sariwang-sariwa na para bang hindi pa napupuntahan ng tao.
Ayun, parang may mga ibon dun. Ito bundok na. Tapos sa baba, tubig na malinaw. Ayun, may nangingisda ngayon. So ito yung lugar namin ngayon. Ayan, mga bata. So, Bago Lataw.
Yes po, bago na taon na po.
Bago Lataw to, Minalabac. Ayan, dito naman sa likod ko is San Fernando.
Iwan kami.
Di ba dito may namatay na? Ah, doon yata yun. Doon yata yun.
Doon sa kabila, yung
Yung nakita ng drone. Malakas daw yung kuryente ng tubig noon eh, kaya namatay yung mga bata dyan. So may kambing pa sa taas. So, sana hindi umulan para makapagpalipad tayo ng drone. Alright, so dito lang yan sa may Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. Ayan, kasama natin si Ma'am Graciel at si Jordan. Ayan. So mataas yung lugar namin ngayon. Ayan, pag bumagsak tayo dito, batong babagsakan natin, medyo delikado. Ayan, tapos ito, mga dayami yata to, ang kakapal na. Ayun, kambing sa taas. At sa baba, sementeryo. So palipad tayo ng drone. Let's go.
To whom much is given, much is required. You've given freely that holy water. Promise to honor all you are, Father, we thank you for all you've done. We're letting go. We're letting go. We lay down every burden. We know you will sustain. So we will praise you 'cause you're worthy.
Alright guys, so nandito kami ngayon sa tuktok ng Kabitan. Siyempre kasama ko ngayon sa Ma'am Graciel at siyempre si Jordan. Ano yun, no?
Hello guys!
Oh. So kumikita din yung mga napakaliw ng tubig. Nandoon yung sinasabing bakas. Yan nasa baba. So hindi ko alam kung kita nyo ba dito sa camera. Pero itong nasa likod kong spot, karagatan. At doon naman sa unahan, ulan. <laughs> So kung makikita nyo, nasa tuktok kami ng bundok ngayon. Eh, ang bundok na bato. Oh, hanggang doon sa may dulo may namiminuit. At dito naman may naliligo sa baba. Nagpalipad na tayong drone kaagad kasi aabutin ng ulan yung drone natin in case na ngayon pa tayo magpapalipad. So ito yung magandang spot na pinupunta ng mga turista, ng mga content creator na pupunta dito. So kung makikita nyo, napakaganda ng lugar na to. Ayan, very relaxing, talaga nature na nature. Kaya kung naghahanap kayo ng lugar dito sa Barangay Cutmo, dito lang sa San Fernando, ito yung una yung puntahan. Dadaan lang kayo sa sementeryo pero the best, the best yung lugar. Ayun, kung makikita yung tubig, napakalinaw. At dito naman sa likod, ito na yung Minalabac. Ayan, bago wala tao. Ayun, so bundok. Grabe. So maraming salamat sa magandang kalikasan na pinahiram sa amin ng Maykapal. Uh, medyo malalim ang tubig, kitang-kita mo na yun, no? Oh, lampas tao na yan, medyo delikado sa hindi marunong lumangoy. Ayan, kaya nga may kahoy sila dyan kasi yung tinatawag na palataw. Ayan, yung hinahawakan nila para hindi sila lumubog. So, ayan ang ulan. So, kailangan namin magmadali pabalik sa barangay <laughs> ng, doon sa lugar na yon. Alright?